Pagbabantay sa mga pintuan, iyan ang pag-uusapan natin ngayon sa Awakening Live, Awakening Wednesdays. Jennifer LeClaire, ito tagapagtatag ng The Awakening Prayer Hubs, Global Movement. Nasa mahigit 100 bansa na kami, baka sa inyo, na ang susunod, nagtatanim ng hub sa lungsod. Siguraduhin nakaset ang alerto para magping kapag live na ang broadcast, para hindi makaligtaan. Ipaalala na nagbabasa kami at ipinaliliwanag ko ang libro The Intercessor's Devotional, kaya kumuha ng kopya sa website jenniferleclaire.org or makita sa Amazon. Maaari kayong makakuha ng libreng regalo at pag-download sa awakeningprayerhubs.com para tingnan kami. Umasa kaming sasamahan ninyo kami upang maihanda kayo sa muling pagkabuhay at paggising sa inyong lungsod at kay anomiki bansa. Ang gayon sa akin, ito ay pagbabantay sa mga tarangkahan at babasahin ko ang kasulatan 2 Cronica 23 talata 19. At inilagay niya ang mga bantay sa mga tarangkahan ng bahay ng Panginoon upang walang sinumang marumi sa anumang paraan ang makakapasok. Pag-isipan mo, mayroon silang pamantayan para sa kung sino ang papasok sa tarangkahang iyon. Sino mang marumi ay hindi dapat pumasok, hindi makakapasok, hindi sila papayagan. At ito ay nagsasabi ng marami, bantayan tarangkahan, magdesisyon papasok, isara madilim bagay, demonyo, kahawig ni Jesus, nawawalang kaluluwa. Tinutukoy ko ang espiritual na kaharian. Tingnan natin ito. Ama, sa pangalan ni Jesus, nagpapasalamat ako na binubuksan mo ang mga mata ng mga tagapamagitan upang makita ang responsibilidad na bantayan ang tarangkahan. Nagpapasalamat ako, Panginoon, na lahat tayo ay may responsibilidad. Try. Tulungan mo kaming maunawaan ito. Sa pangalan ni Jesus. Magsisimula akong magbasa, magpaliwanag. Isang tagapagbantay ng tarangkahan ay nagbabantay sa tarangkahan o kumokontrol sa pag-access. Ngayon, hindi masamang kontrol, mabuting kontrol. Ang isang tagapamagitan ay ang namamagitan, nasa pagitan ng kaaway at Diyos para pigilan ang pag-access o sa pagitan ng Diyos at ng kanyang mga tao upang ipanalangin sila. Tagapagbantay ng tarangkahan ay nagbabantay, kumokontrol sa pag-access. Ang isang tagapamagitan na mamagitan, na kaya ang isang tagapamagitan na tagapagbantay ng tarangkahan ay tumatayo sa puwang upang ipagbawal o payagan siyum ang mga bagay sa lungsod, simbahan, pamilya, anuman ang saklaw o metron mo. Lahat tayo ay may iba't ibang metron. Ikaw ang tagapagbantay ng iyong pamilya, negosyo, volunteer group, lungsod o bansa. May mga antas.
Itinataas ng Diyos ang mga tagapamagitan ng tarangkahan sa panahong ito na may matalas na pakiramdam kung ano ang dapat payagan sa isang teritoryo at kung ano ang dapat isara. Nagbabantay sa tarangkahan, bumubuo ng pader na nagbabawal ng pagpasok ng mananalakay at demonyo. Pinapapasok ang hari ng kaluwalhatian. Makapasok ang hari ng kaluwalhatian. Tama ba? Nais nating anyayahan mga anghel. Iscratting ihanda daan da para sa hakisway pagdishing work ng Panginoon. Nais nating lumikha. Payagan ng Espiritu na malayang makapasok sa simbahan, pamilya, bilang mga tagapagbantay ng tarangkahan. Responsibilidad natin ang lumikha ng kapaligiran na nakakatulong sa pagpapapasok sa hari ng kaluwalhatian upang manahan. Kaya ang tagapagbantay ng tarangkahan ay hindi lamang tungkol sa demonyo. Ito rin ay tungkol sa hari ng kaluwalhatian, pag-anyaya sa kanya at pananalangin na ang mga puso ng tao ay maging bukas sa kanyang ginagawa. Ang tagabantay ng tarangkahan ay eksperto ang napagamit ko rin ng susi umrang kaharian ni Jesus sa Mateo 18, talata 18. Ngayon, babasahin ko mula sa Amplified Classic Version, Mateo 8:18. Tunay, sinasabi ko sa inyo, anuman ang inyong ipagbawal sa lupa ay dapat na kung ano ang ipinagbabawal sa langit, at anuman ang inyong pahintulutan sa lupa ay dapat na kung ano ang pinahihintulutan sa langit. Sa ibang salita, ginagaya lang natin ang mga alituntunin ng langit. Ginagaya ang kalooban ng Diyos. Nanalangin tayo, dumating nawa ang iyong kaharian, maganap nawa ang iyong kalooban sa lupa. Kung hindi papayagan ng Diyos sa langit, hindi rin papayagan sa pamilya. Kung hindi pinahihintulutan ng Diyos na pumasok siya, ngayon, nauunawaan natin na may mga nawawalang tao sa pamilya, hindi natin sila itinataboy, pero huwag tayong maging relihiyoso. Kung hindi ito papayagan sa langit, hindi natin ito dapat payagan sa simbahan, pamilya, negosyo o ministeryo. Kung ito ay ipinagbabawal sa langit, dapat natin itong ipagbawal sa lupa. Kung ito ay pinahihintulutan sa langit, dapat itong pahintulutan sa kung may ginagawa ang Diyos, maipagbabawal ang Diyos. Kaya mag-discern kasi may mga tao, iniisip nila ang kaaway umaatake, pero ang Diyos ang pumipigil. Ibang aral iyon. Pakinggan ang mga may gulang na tagapagbantay ay nauunawaan ang mga batas ng kaharian at nadidiskubre kung ano ang nais ng Diyos na ipasok at kung ano ang nais niyang ilabas, kung ano ang kanyang ipinagbabawal at kung ano ang kanyang pinahihintulutan. Nakikita natin ang mga tagapagbantay sa araw-araw.
Para makapagbigkis at makapagpalaya, alamin ang salita. Bakit? Dahil kailangan mong malaman ang batas. Kailangan mong malaman ang nasabi ng salita, idineklara, ipinahayag at ipinangako. Kailangan mong malaman ang mga batas ng kaharian. Kung hindi mo alam iyon, hindi ka magiging epektibo. Kung ikaw ay isang batang tagapamagitan, gagamitin ka ng Diyos, ngunit nais niyang gamitin ka sa mas mataas na antas. Ito ay isang karangalan. Hayaan mo akong magbigay ng halimbawa. Kapag pumunta ka sa sinehan, may tagapagbantay, tama? Doon ang attendant doon ay tinitiyak na meron kang ticket bago ka payagang makapasok sa teatro. Ngayon, ang ilang tao ay kumukuha ng ticket at nanonood ng apat na pelikula sa halagang isa. Mali iyon. Kapag pumunta ka sa grocery store, may tagapagbantay. Cashier ang tawag dito. Tinitiyak ng clerk na babayaran mo ang mga grocery bago iuwi, kung hindi, isang shoplifter, kaya may mga camera sila. Sila ang mga tagapagbantay na gwardiya ng pintuan. Nakita mo ba? Kaya kapag tumawag ka sa negosyo para makausap ang abogado or ibang profesional, doktor, mayroon silang tagapagbantay na sekretarya na nagdedesisyon kung makakakuha ka ng access sa kanila o hindi. Sila ang nakatayo sa pagitan mo at ng taong sinusubukan mong makausap. Ng editor ng Charisma Magazines, Bantay, nagpasya kung mga kwento ang kasama sa magazine at kung alin ang hindi. Nagpapasya sa pabalat, hilingin sa Diyos ang kapahayagan at pag-unawa kung ano ang dapat pahintulutan o ipagbawal sa iyong buhay, simbahan, rehiyon, at gamitin ang mga susi ng kaharian habang nakatayo sa puwang. Siyempre, marami pa kaming pagsasanay tungkol dito sa School of the Danda Schoolofthespirit.tv. And kaya, maayos kang makapagsanay doon. Meron kaming buwanang pagsasanay sa prayer hubs at Q&A. Meron kaming regional na leader na coach para sa iyo. Nagdarasal kami buwan-buwan, maraming maari mong salihan. Gaano man kaliit o kalaki nais mong makibahagi, sumali ka. Gusto kong ipanalangin ka, ngunit sumali ka sa amin sa www.awakeningprayerhubs.com. Yan ay www.awakeningprayerhubs.com. May libreng regalo para sa iyo sa pag-check nito. Mangyaring sumali ka sa amin. Ngayon, maglunsad ng hub. Sumali or mag-sponsor ng hub. Meron kaming tao na naghihintay ng sponsorship. Kaya Ama, kay Jesus, bigyan kami ng kapahayagan ng bantay pintuan. Itaguyod kami bilang nakakakita ng ipinagbabawal at pinahihintulutan ng langit. Tulungan kaming makilala ang kaaway na nagkukubli bilang kaibigan. On gawing matapang kami upang tumayo sa pagitan ng manlulusob. On pintuang tinawag mo kaming bantayan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. I-download ang app na ito. Dito lumalabas ang pagtuturo. Makikita kita sa susunod na linggo sa Awakening Wednesdays, Awakening Live. Pagpalain ka, tagumpay!